Nanay Carmen, ngayon po ay birthday ni Apo, ni Krista.
Abo.
Bumati ka muna sa kanya.
Krista, happy birthday!
Apo.
Krista, happy birthday!
Ay, Chris, dali ka muna. Halika. Ano yun, babatiin ka ni Nanay Carmen. Ayan, ayan.
Happy birthday!
Oo. Ano yung wish mo sa kanya, Nanay Carmen?
Ano nga, wish ko, ano gusto niya na ano, basta hindi masama ang gawa, no? Mag-aral ng mabuti, makagraduate.
Oo.
Ano masasabi mo, Apo?
Ano yung gusto mo? Ano ba yung, ano mo, paglaki mo, ano yung gusto mo? Ha? Flight attendance. Ah, flight attendance po pala yung ano nito, Nanay Carmen. Okay lang ba?
Flight attendant.
Pasado ba sa'yo, Nanay Carmen? Ha?
<laughs>
Papasado ba, Nay, na maging isang stewardess?
Kailangan mag-graduate ka. Oo, kailangan mag-graduate ka doon. Nag-training at practice doon sa stewardess.
So,
Oh.
sige. Thank you, pasalamat ka.
O, sige. Nag-thank you ka?
Thank you, Jean. Naku, ang cute mo talaga.
O, tayo, Nanay Carmen. Magpapalaro po muna tayo para masaya naman po ang birthday ni Apo. Mag-i-stop dance tayo. Doon, Nay, sa may upuan. Angela, pagputian, sayaw.
Sayaw muna. <laughs> Galing ni Rainier. Wala pa.
<laughs> Si Nanay Carmen eh.
Okay, huwag yung agaw sa
Ah, galing ni Nanay. Nay, upo, upo, Nay.
Ayun.
Ayan, sino ang natalo?
Ay, si Buso wala.
Ayan, natalo si Angelo. O, alisin na isa.
Kailangan.
Ah, galingan. Be, sabayan mo.
Kembot, yung kembot. Yung kembot. Ano yung kembot? Sabayan nyo kasi.
Sabayan nyo.
Oo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ay.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ay. Ayan. O, ilan na lang yung upuan? O, sige. May pambaon yung mananalo. Nay, sayaw mabuti. Kembot.
Nay, sige. Ayan, galing ni nanay.
Hindi naman
Ilakas mo yan. Sige. Dapat nakalayo kayo sa upuan eh.
Kailangan nakalayo sa upuan.
Nakalayo, nakabantay sa upuan.
Nandito kayo sa upuan.
Napapasayaw ako eh.
Halika na, bilis! Ayan. Kaya matibay.
O, sige.
Ay, dito na.
Mamaya pa. Layo, layo sa upuan.
Alam na yan.
Layo sa upuan. Sige.
Ayun. Galingan mo na yan.
<laughs>
Tagalin nyo.
Nay, pagputihin mo ha. Apo, si Nanay Carmen ang kalaban mo. Pagalingan sumayaw.
Sino yung pinakamagaling sumayaw, ah?
Ayan.
Kayo na.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, anak ng bombero.
Be, doon ka.
Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang ating gabi.
Ay, galingan mo na.
Oh, ang galing Angela.
Ay mag-aasawa,
Ay, ah.
pipiliin ko,
Harapin mo be si Angelo.
anak ng isang pulis. At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisi.
Pagbutihin. Ay, Nanay Carmen. <laughs> Oh, birthday. Oh, eto, lahat ay sasayaw.
Patalo si Nanay Carmen.
Oo, sige.
Sayawan natin yung mga kajali. Okay, sabay-sabay tayo. Okay. Ano, pagalingan na lang to.
Usahan kami hanggang umabot ng antiki.
Gumagaling yata yung mga dancer. May step pa sila.
Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pababa! Oh, isa pa!
Pinagpawisan.
Sige, sige. Ah, Nanay Carmen, gaya yan sila.
Eh, si Nanay Carmen, alam yung sayo na yan.
Dibdib, bewang ha.
Ah, nakaganon muna.
Nanay Carmen, ganun ha.
Tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Apir tayo, sumakit ang dibdib ko, sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Nanay Carmen, tayo lang.
Yeah, girl, I'm watching you. You got that swag, you got that glow. All the doubters, just let them know. Tell them more as the day just go. I love your style and your rhythm flow like oh, ooh, yeah. Yeah, I'm like, oh, ooh, yeah. Put your hands in the air. That girl power, that girl power. Put your hands up for the girl power. I like it, I will fight it. Keep it all drunk and watch it. You know it, just kill it. Don't be afraid, the number one chick.
I-upload na yan agad.
Okay.
I dance a lot, but I
Oh, kain na muna.
Kain na muna tayo.
Oo, napapagod na yung mga ano.
Mga Jolly. Hanggang doon lang yung kaya ko. Pasensya na po.
Oh. Jen, batiin mo si Krista. Happy birthday, Krista.
Birthday, Christmas.
Happy birthday, Krista. Okay. O sige, kainan na tayo, Chris. Andito na ba yung pagkain?
Oo nga. Kasi ko mo po si Kuya eh.
Eto, rice ito. Siyempre, hindi mawawala ang pansit.
Ay, yung manok, tsaka yung ano.
Ah, ilabas na tayo natin ito. Chapsoy.
Sit down, down.
Inihaw na tilapia. At
Ay, langaw, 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 langaw.
Si tuna naman. May chicken yata, anak.
Lechong manok ate. Nag, ano sila?
Parang yatang busog na ako ah. Ba talaga pag ano eh. Ah, gusto mo, ano eh, effort mo, gusto mo masaya yung mga kajali. Okay.
Okay na.
Sige, kain na na.
Lord.
Lord, huwag niyo pong papabayaan si Apong Janet, si Apong Lito, si Mama, si Papa. Sana po, huwag niyo po kami papabayaan. Araw-araw. Sana po. Yun lang.
Amen.
Okay, amen. Oh. O sige, kain na na.
Ayan. O,
Ayan.
kanta muna natin ng happy birthday si Krista.
Ah.
Oo.
1, 2, 3.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Apo!
Ah, sige.
Oh, mag-blow ka, Apo.
Ah.
Oh. Ah, diba? Ah, sige, kain na na.
O, sige, kain na na.
Chris, bigyan mo sila natin ano. Mamaya na natin ano yung kapag kakain.
Okay. Sige, si Ate Jennifer, bigyan mo na.
Siyempre ang special guest namin.
Si J.
Oo.
Ay, iano mo nga muna ito na.
Ah.
Albert, El, masarap.
Abay.
Siyempre, salo-salo lang naman kami.
Napakalikabok doon sa bahay.
Ha?
Pinagpawisan ako dun ah.
Si Jel, nakahabol sa Zumba.
Baga talaga.
Oo nga. Ako mapapanood ng daddy niya yun.
Iba talaga pag mga kajali, ginagawa lahat ng inyong lingkod.
Nay, eto pa po'y gulay, ah. Gulay.
Ito kay Manghang? Manghang ka? Hindi naman.
Be, ikaw.
Ay.
Ah.
Kaya gusto ko lagi ate may vlog eh. Oo.
<laughs> Oo nga, ano?
Ah. Oo.
<laughs> Sana na lang, lagi may vlog. Videohan
Sana laging may
Oo.
natin palagi.
vlog. No, magkakape na lang ako. Pero gusto ko inihaw na talong eh. Saka gulay. Hindi ka nagkanin, ate?
Pansit. Okay na ako. Masarap pala kumain dito pag
Sige, kain
Oo
ganito sa gitna.
ng kain na,
naman.
Kaya napakahangin, ano?
Angelo. Sige, damihan mo yung ano, yung ulam, sige, para tumaba ka.
Mahangin nga lang. Ganyan, dahil ka na.
Nanay Carmen, masarap ba? Masarap ang si Nanay Carmen. Mahilig pala si Nanay Carmen sa pansit.
Pero may papot akong platito.
Nasa sweetheart mo, Ki, si Robin.
Kausap si Joel.
Nagluluto pa.
Happy tayong upuan na. Ni Carmen, konting toyo lang ha.
Bo.
Ay,
Opo.
Maalat yan.
maanghang ito, Nay.
Oo nga.
Yun nga, gusto niya.
Ako, Nay, wag yan, wag yan. Ito.
Oo.
Saan ko ilalagay? Dito na lang, Nay.
Yung 7
Oh.
Maanghang, Nanay Carmen.
Maanghang, Nay, ha? Ito.
Si Nanay Carmen. Ano paborito niyo pala yung ate yung itim?
Oo nga, ano. Alam ko na ngayon ang paborito niya, kulay black.
Favorite.
Amo sa Pasko, reregaluhan kita ng black.
Yan ang gusto ni Nanay Carmen.
Black pala, no? Hanap mo nga siya ng black.
Yung bangos. Mamaya na lang. Parang hindi ako makakain maayos.
Bagay naman kay Nanay Carmen ng black.
Ayaw mo na rin yan? Akin na lang yan, tira mo.
Yan, yan,
At may perya na ba, Janet?
Wala pa. Ayaw mo?
Wala pa?
Ah.
Janet, malayo na tayo.
Ha? Kaya nga.
Hindi natin nalalaman no, nararangay sa
Hindi na kayo makakapagperya.
Sausawan, bigyan niyo si Angela. Sausawan.
Ay, ano rin yan? Abot mo nga.
Dati eh, may lapit-lapit kaya. <laughs> Araw-araw pumunta kami kayo.
Ha?
Ay, di na kayo nakikita.
Hindi na. O, patay mo na.
Hindi na?
Ay, mga kajali, pasensya na po. Ginabi na po kami dito.
Hindi na ba kita?
Ingat, ingat po.
<clears throat> Ah, na, akin na, akin na. Hindi na ba kita? Hindi na pala tayo kita. Diyos ko, nag-uusap tayo. Wala na palang kita roon. Ayan. O, sige, ano yun mo? Ayan, mga kajali, inabutan na po tayo ng dilim. Kaya ayan, salamat po. Kahit na kami madilim, kahit na madilim, andyan pa rin po kayo. Kasama, sinamahan niyo po kami din sa pagkain namin. Kaya ayan, kahit na nasan man kayo po ngayon, eh, nagpapasalamat po inyong likod na si Tiklito. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ayan.
Opo.
Yan, sana po naging masaya po kayo itong vlog po namin. Kaya, I love you po mga Jolly. Mama.
Chup, chup.
Ay, Mama. I love you. Ala, sige lang. Arap ka doon.
Happy birthday ulit ako.
Happy birthday. Okay.
Thank you, sabihin mo sa Jolly. Thank you po, mga kay Jolly.
Ano sasabihin mo?
Thank you po mga kajali.
Ulitin mo, malakas na malakas.
Thank you po mga kajali!
Sabi niyo, ay, hindi pala. Ito.
Ayan. Sige po mga Jolly.
Ayan yung pansit. Masarap na.
Bye. Bye.
Bye!